Baka mamatay na ako, hindi na nila ako maimbestiga. Uh, so I'm asking the I C C through you na pagpunta na sila dito bukas, umpisahan na nila ang investigation.
Mas pinalawig ng International Criminal Court o I C C ang kanilang paghahanap ng mga testigo sa libo-libong drug suspects na pinatay sa ilalim ng war on drugs ng Administrasyong Duterte. Sa pagkakataong ito, umaapela na rin sila maging sa mga pulis at iba pang uniformed personnel na ibahagi na rin ang kanilang nalalaman. Isang online platform ang binuksan ng I C C para sa mga nais makipagtulungan hinggil sa kasong Crimes Against Humanity na isinampa laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte at iba pang mga nanguna sa giyera kontra droga. Sa tala ng human rights groups, nasa higit dalawampung libong drug suspects ang pinatay dahil di umano'y nanlaban sa mga otoridad.
Importante pagkakataon ito yung pagbubukas ng pla- online platform ng I C C para sa mga witnesses na manggagamit sa trial. At hudyat ito na talagang hindi na lang ito simpleng investigasyon na sabi nga namin, kung investigasyon, tanong lang ito ng kung sino ang pinaka-responsable sa mga krimen na naganap sa Pilipinas. Ito, pagbubuo na ng uh, ebidensya kung guilty ba o hindi, uh, kung sino mang kakasuhan dito sa I C C. Kaya itong truth-telling na maaaring bigyan ng linaw ng mga pulis mismo na hinihinalang pumatay, ng mga barangay captain, ng mga government officials na kasapakat sa paggawa ng mga drug list, sa mas nakakataas na police official na nag-utos at nagpatupad ng uh, polisiya na tinatawag natin na tokhang, eh, kung makahaharap sila sa I C C, mas mabuti.
Nauna nang sinabi ng Justice Department na pinag-aaralan nito ang posibleng paglabag ng dating Pangulo at mga kasamahan nito sa International Humanitarian Law sa ilalim ng Republic Act ninety-eight fifty-one. Sa pagharap kasi ng dating Pangulo sa ginagawang investigasyon ng Senado at Kongreso, umamin siyang totoong may Davao Death Squad.
Hindi nga, hindi, hindi, hindi ko man ito drama. At saka,
May reward system sa operasyon ng mga pulis laban sa mga hinihinalang drug suspects. At inako na rin niya ang responsibilidad sa mga pagpatay dahil siya di umano ang nag-utos nito. Magpapatuloy pa rin ang pagdinig ng Kongreso sa di umano'y extrajudicial killings sa ilalim ng war on drugs ngayong darating na linggo.